Okay, magandang araw sa ating lahat. Excited akong i-share sa inyo ang isa sa binabalik-balikan at pinupuntahan namin kapag umuwi ako dito sa amin sa Baybay. Alam ko na na-share ko na sa inyo ilang beses sa vlog ko, pero mas detalyado ngayon, so ready na ba kayo? In 3, 2, 1, intro!
Hindi, inaano ko. Ano? Lamig? Wala dek. Ha? Punta lang kami magmerienda.
Pupunta po ulit tayo ngayon sa Rigrig na matatagpuan sa Barangay Sablang, General Nakar, Quezon. And yes, malapit lang po ito sa amin. Kung magmumotor ka, ay wala pang kalahating oras ay nandoon ka na dahil kung makikita ninyo maganda na ang aming kalsada at malawak na. Now, hindi pa po ito sementado at may mga dadaanan kang lubak-lubak kaya medyo doble ingat, pero mas malaki na ang progreso at ginanda ng daan kaysa sa dati. Sa katunayan, may mga tulay na pinagawa ang lokal na pamahalaan para madaanan ng mga motorista at ng iba pang mga sasakyan. May mga nagtatanong kung kakayanin daw ng mga automatic na motor kagaya ng Mio, Honda Click, PCX, abay opo, basta nasa kondisyon ang inyong gulong at ang iyong motor. Malilibang po kayo at makakapag-picture sa daan dahil sa dinadaanan nyo pa lang, may mga lugar na talaga namang hindi pwedeng hindi kayo hihinto dahil sa ganda ng tanawin dito. And yehey! Nakarating na kami dito sa aming pupuntahan at dito pa lang sa baba ay meron ka ng pwedeng pagswimmingan. At may makikita ka rin po dito na hanging bridge na pwede ninyong pagpicturan.
Ano po pala? Hangin bu.
Yung Rigrig nga po pala ay nasa medyo bandang itaas pa iyon. Mga 10 to 15 minutes ang lakarin at dapat hindi madulas ang iyong tsinelas at medyo may dadaanan kayong mga bato at meron din namang medyo pataas, pero kaya rin naman basta bawal ang lampa kagaya ko, charis. <laughs>
Malalim din, mamit, oh ha.
Ito naman guys. Napakalamig. May daanan yata mamit doon eh. Hindi ganun ka ano. Let's go. Andito na kami! Dito na kami! Let's go. Hindi ko rin po ano pumunta ko na. Ay, ang lalim! Mamit! Mamit! Malalim! Dito lang ako
Tayong hindi ka na kaya pupuntahin eh.
Wow!
Magdala nga rin po pala kayo ng makakain at medyo malayo po ang tindahan.
Ba't may team?
Dito sa daan pa lang dapat bumibili na kayo. Paalala po, pakidala at itapon sa basurahan ang mga kalat ninyo.
Ah.
At kung hindi kayo marunong lumangoy, walang problema. Kagaya ko ay pwedeng doon na lang kayo sa tabi at medyo may kalaliman at medyo mataas ang tinatalunan nila dito. Medyo masilig din po, pero carry naman kung lalo na't kung marunong ka namang lumangoy.
Lubog. Wow! O di tatalon mamit.
Malamig at malinis po ang tubig dito dahil running water. At kahit nasa tabi ka ay mag-e-enjoy ka din namang maligo. Wala nga po palang entrance fee dito at medyo marami-rami na rin po ang dumadayo at naliligo dito.
1, 2, 3, go!
So ano pang iniintay mo?
Galing.
Ligo-ligo din pag may time, charis! Yayain ang iyong pamilya or pwede rin ang inyong barkada.
Si Mama.
So yun lang, maraming salamat sa inyong suporta.
Nag-iisa si Mama doon, oh.
Lagi po nating tatandaan, simplihan lang natin ang ating buhay para mas maging masaya at mas payapa. Maraming salamat. God bless us all. Please like and share my videos. Bye!